Na. Na. Sala pa talaga ang kaganso. Pati yan. Ah. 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 Ay. Yo, good morning mga ka-vloggers. Ito pa laot na naman kami. Hindi ko na na-videoan yung ano, pangangarga namin. Nagkasakit ako mga ka-vloggers. Mahigit isang linggo ako trinangkaso, pabalik-balik ang trangkaso ko. Kaya hindi na tayo nakapag-vlog dito sa pangangarga. Yung bagong service pala na ginagaya ko, hindi ko na natapos yun. Andun, iniwan na lang at natigil yung pagtrabaho doon nung nagkasakit ako. Kung dadaling ko ngayon yung sinami na ano, uno. Yung dinadala dati ni Rosito at si Rosito, hindi na dito sa amin sumama. Nasa Pangulong na. Doon na siya nagsama sa Pangulong. Ayan na natin dadalhin, no? Yung luma na sinami. At hindi ko na nasikaso yung bagong service doon. Napasma ako doon sa pagbabalat ng palangoy. Inabutan ako ng ulan. Grabe init, tapos na ulanan ako. Kaya wala na tayong video dito sa buong pangangarga. Kaya diretso alis na. Ang oras natin ay alas 10:38 ng umaga. Ito yung kay Pareng Jimbo, yung kasama doon sa akin bago. Ano? Yan yung kasabayan na yung sa akin. Kaya nandito na kami ngayon sa may ano, lampasan sa Puruhan. Dito rumbo namin sa may ano, Agta, Hamdaan. Grabe init. Yan, medyo bumagsak natin katawan mga vloggers at mahigit isang linggo, trangkaso. Kagagaling-galing ko lang mga ka-vloggers at pasma. Yun. May nadaanan ka mga ka-vloggers ano, batang.
Oh, may mga laman oh. Wala kaya mga
May mga ano, upuan.
Yan, pakoy namiting. Salmon.
Malapit na kami mga ka-vloggers dito sa ano, area ng aming mga payaw. Bali, dalawang araw, isang gabi na kami nanakbo. Ay, dalawang gabi din. Dalawang gabi, dalawang araw. Sa milyahe na lang yung aming 01 na payaw. Bababa na kami. Iyay. Titistingan muna ito pag ano, kung may laman ng batang. Ano kaya pare?
Ako eh.
Yung ano,
Batang. Bangka. Upuan sa huli.
parang upuan sa huli no? Ang bangka.
Ay, lalabag ng bangka.
Dami pa kuyo. Salmon, may pating.
Ang daraw.
Daming pakoy. Kaskasi. Dito na kami mga ka-vlogger sa ano, payaw namin. Sa 03. Ay, magkahabong sila. Nagbaba na ako at dadayo kami doon sa 04. Inaantay ko lang si Para Robot nasa taas pa. Yan, lalagyan nila ng ano yan, ng habong. Iniwan na namin yung ano, yung kahoy kanina daanan namin na palutang-lutang, yung baka, yung ano, batang. At hindi man nakain ng isda. Mga pakoy man ang daraw na yon. Dumiretso na kami dito sa aming ano, mga payaw. At ano na, hapon na, alas 3:09 na. Ayan, tapos na sila maghabong. Naantay ko pa mga ka-vlogger si ano, pero robot na dyan, no. Hindi pa kasi nakababa yung pangalawang ano.
Yun, abante na kami mga ka-vlogger, papunta doon sa 04. Ay, si Parrobo to. Dalawa lang kami, hindi sumama si Parin Jimboy at nakahuli siya ng dorado doon. Nakaisa na siya doon. Ginanahan siya doon mamiwas at nakahuli siya ng dorado. Ayan, natanaw ko na mga ka-vlogger sa payaw. Ayan o. 02 yata ito. Yun, gariya tayo dito mga ka-vlogger. 02 pala ito. Hindi na kami tumuloy doon sa 04 at hapon na. Oh, alas 4:46 na. Hindi na namin makita yon. Malayo sa posisyon. 4 na milya ang layo nito sa posisyon niya. Ay, Mother Boto, pumunta dito at dito yan sila maghahabong na naman. Nag-overheat ang aking makina. Hindi pwede itakbo ng ano, malayo. Nawawala yung ano, compress. Ariyan natin ang palawig. Magkahuli tayo ng mga yellow pin. Ah. Tumbling-tumbling na. Lah.
Na. Na. Sala pa talaga ang kaganso. Sa tiyan. Ah. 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 Ay. Warak ang tiyan. Ah. Ah.